So yung mga kalala sexy, good morning. So ako ngayon ay papunta ng Cavite sa Indang kay Tita Au. So hinintay ko si Sue. Ayan. Si Sue ng Bukana. <laughs> Ayan. Sa ano daw sasakay? Ingay ng motor. Saan siya sakay? Sa DLTB. So ayan, malapit na siguro yun. Waiting ko na lang siya dito. Ito na yung ano, bus. Yan, malapit na. Yan, ito na yung bus. So, ayan, bye-bye muna. Ayan, nakita kami ni ano, ni Zoo. Ayan, sama-sama na kami ngayon. Si Marjorie, sabi ko sumunod na lang.
Ah, susunod daw.
Sabi niya. Ganda-ganda, di ba?
Lumubo pa nga ako eh.
Oo nga.
Ayan.
Mga kalala sexy, sakay na kami ng jeep, pabiyaheng ano, Indang. Dito po ang sakayan ng Mendez at Indang.
Mukhang ginugulat ko, Rose.
Sabi ko kay Sue, doon tayo sa unahan. Hindi natin doon tayo sa unahan. <laughs> Kinaya ko.
Huwag mo ako binibigla. Kaya binibigla mo na ako.
Hindi ko man akalain na ito ganun eh.
Ah, hindi daw.
Ay, ako gayon. Ay, ako gayon din minsan.
Malala ako. Dahan-dahan lang, huwag mong bibigla. Nagugulat ako eh.
Ay, luha ako ito. Tinuro.
Sabi ko, Ate Rose, huwag mo akong bibiglain. Kalma ka lang, dahan-dahan lang. Para kung ano-ano nasasabi ko eh. Kahirap ng ganito ah. Patay tayo dyan. Mamaya pa.
Akala ko ba naintindihan na? Dito tayo sa unahan. Dito.
Nasa biyahe pa lang kami, puro na kami kabalbal.
Hindi pa rin naintindihan. So, dito tayo sa unahan.
Sabi ko, oh, dito tayo nga. Ano? Patay tayo dyan. Ay, hirap na may kasamang ganito. Ay, kasamang ganito. Kasamang
Tama na. Relax na. Dito na kami sa Indang. Tatawid tayo doon.
Ay, sa Ate, dito kami sa ano, Indang. Ay, sa Indang, sa ano? Sa simbahan.
Tara, dali, tawid tayo.
Ah, nandoon. Ayan.
Dali, ano? Grabe naman, kasama kong aray, bali-bali. Ano siya? Tatapin namin dito sa ano, si Berdo. Kaya meron pa kami bibilihin.
Dito sa ano, sa Indang nila, ano, Berto.
Ay, sasabukan na ako.
Kanina
Tara na nga, tandaan ko na sasabi.
Kanina pa yun.
Ano, cake? Saan tayo bibili?
Ang dalawang ito.
Kuya Jomar!
Tol Chris. Tol Chris!
Ayan. Nagulat ako.
Jomar, Chris.
Sinama ko.
Nakita ko agad si Tolwerdo eh.
Ang galo-galo, garo-garo-garo na dalawang ito.
Bibili lang kami ng Goldilocks.
Bibili ng Goldilocks?
Kaya na sila.
Bagong daan namin eh.
Ay, pagsamantala, nakita namin yung
Black Lux.
Shortcut kami.
po.
Kabisado, daya-daanan naman ang alam mo eh.
Ay!
Eh, nakita ko pa, bumaba eh.
Kuya Jomar. Ay, hindi. Ano?
Sa unahan tayo sasakay ha. Hindi naintindihan. Tumigil yung ano, jeep. Doon nga tayo sa unahan. Oo, doon tayo sa unahan. <laughs>
Kinaya ko.
Ayan, tabi ako.
Ayan, bibili lang kami ng cake. Diyan muna kayo, bibili lang kami ng cake. Kaya lang wala ako.
Pinagturuan kami. Sabi nung ali doon. Sabi meron doon sa kabila.
Sabi doon, eh dito. Ako talaga.
Kabila pala.
8:30 pa daw ang open ng ano, ng Goldilocks.
Open ng ano, Goldilocks.
So anong oras pa lang? Wait lang.
7.
7:59 pa, ay 7:49 pa lang po. Babalik na lang kami ni kapatid mamaya habang nagluluto na kahit mga alas 9 para kami maka...
Oo.
Kasi hindi pa daw nadating ang deliver. So, alas 9 para sigurado. Babalik kami ng Goldilocks para bumili ng cake nila. Ayan, see ya tayo. Punta na tayo kina tita. Oh. Balikan namin kayo, guys.
Hello, malapit ako kay Tita Au.
Kaya nga, gutom na! Kailangan na ng kape.
Tita Au.
<laughs>
<laughs> Ayan, nandun si Werdo sa ano.
Malayo pa dito.
Yan. Ang dalawa ni Jomar nasa huli. Dito na kami kina Tita Au.
Ayan, nandito na ako, tita.
Honor, honor. Nakarating uli ako din eh.
Sabi po.
Ay!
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 Kami naman! Kanino pa ito tuwa sa tita?
Nanggugulat eh. Kala ko siya di magugulat eh. Mamaya ka na, magantay ka.
Tita, sabi ko na kanina, sa unahan tayo sasakay ha.
Kapatid. Ayan, Timbuli.
Hindi naintindihan.
Shout out sa Timbuli.
Hindi pumarada na yung jeep.
Ayan.
Sa unahan tayo, sabi ba niya? Oo, sa unahan tayo. <laughs> Hindi ko man alam na si ganun.
Hindi daw niya alam. Oo nga, no, you know.
Ay, basa pala.
Hindi alam ha, hindi alam ha. Ngayon, dalawa na kayo.
Ay, ay, baka dala mo na naman yung ano mo ha.
Kilala mo ba ako? Dala ko naman lagi to.
Ah,
Kilala mo ba ako?
hindi, hindi kita kilala.
Lagi ko naman dala to.
Hindi kita alam.
Hindi ko iniiwan.
<laughs> O, diba?
Hindi ko makilala.
Ako'y kaya may dalang lighter dito.
Ano yan? Andiyan mga panty ko.
Ano?
Kasi mahirap pa ako yun yung
Kaya,
Ba't panty hindi bikini?
Si Tita Au, pinapanood ko lang yun,
ayan si Kuya Jomar, madalawang tita na namin.
Oh, may dala ako.
Eh, napakasikat si Tita Au.
Tol, nagpapirma, ano? Nagpa-picture ka na?
Kasama na rin.
Nagpa-picture ka na?
Hindi pa eh. Mamaya na. Mamaya na, Tita Au.
Baliktad tita, baliktad yung camera.
Baliktad.
Yung camera, oh. Sa kabila.
Ay,
Hindi ko na
Alright.
Muli.
Yung upload dyan, next year.
<laughs> Pwede nang ano, pwede nang pigain.
Parang pagod na pagod na agad si Tita Au.
Abay, ang kuyukot pa naman. Nantay pa kayo, hindi. Sa halip na ako'y tutulungan dito.
Hindi nga nila alam.
Alam ko lahat.
Alam mo, kain kita dyan.
Ayan.
Against the light.
Ha?
Ay.
Doon na naman kami nagkita. Sa binabaan, doon na naman kami nagkita.
Lumo nga, against the light daw.
Oo, nagkasalubong kami.
Nagkita kami.
Against the light daw.
Ang lakas ang busina ng dalawa niya. Akala namin kung sino. Sabi ko, tabi, tabi.
Tinitira agad ako siyempre lagada.
Natutulog pa sila.
Ayan, balikan namin kayo guys at kami mag-chiki-chiki muna.
Ah!
Tulog pa ba? Pwede gising.
No, picture tayo.
Ating gabi gabi gabi.
Kasi baka mamaya makalimutan mo na ako.
Oo. Ganda, hindi against the light. Mga natural.
Ito, ito maganda.
Bili na kayo, okay, okay.
Mamaya, mamaya.
Marami dito kay Tita Au.
Ah, picture daw! Picture guys!
Ay, hulas na hulas sila na naman.
Dahil nasira yung aking oven, kaya dito ko nalulutuin kina Tita Au yung cassava cake.
Iba na.
Mga vlogger yung mga tao.
Ah, dito mo na palulutuin.
Ayan. O, dito ko nalulutuin. So, timplado naman na to.
Ako magpapaano.
Ay!
Layo mo!
Walang hiya! Hindi pala naka-on! <laughs>
Apakasyunga.
Ulitin ko?
Nagtitimpla na si Verde ng ano. Ano to? Ihawin?
<laughs> Iyakawin.
Oo. Oh, ihawin.
Ito yung isda.
Naku, nilalandi lang yan yan.
Oh, magaling sa
Ha?
Tingnan mo.
landian.
Nilalandi lang yan yan. Ang isda nga, hindi ko pa nahuhugasan.
Magaling sa landian. Ayan, may saging na naman Tita Au. Ang dami.
Oo.
Pambenta.
Kuha namin kahapon.
Pambenta na Tita Au.
Mapakasyunga. Kita ko nagpit, hindi pala nakabukas yung ano. Kaya pala may tumutulo.
Kaya nga.
Pagkaso nga nga. Hindi, talagang inaano ko yan.
Pas no?
Ngayon ko lang may takip para alam ko kung gaano karami
Ano bang ginagawa?
Ayun, ang tilapia!
na.
Ay, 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 mo, nalaglag na lang yung kalapot.
Ay, ang tilapia.
Ano?
Kalapot.
Ay, ano ba itong nasa ng aking palikpik?
<laughs> Oo, hindi ko yan tinanggalan.
Ba't may palikpik? Wow.
Sipsipin mo.
Ay, sip-sip, mamayang ulo. Ay, inalis na nga.
Grabe ka.
Titignan ang ulo.
Grabe talaga naman. Ba't huwag ka na kasi dumikit kay Japper?
Kaya nga.
Huwag ka na didikit kay Japper.
Tita.
Oh.
Wala ka lalo eh.
Are, dadagdagan na natin tubig.
Yan, nakasalang na po.
Tita.
Nakasalang na po yung cassava cake kasi nasira yung sa aking
Yung baka.
Oo.
oven.
Lalo lumala ito nung dumikit kay
Dadagdagan.
Ha?
Japper eh.
Ano?
Dadagdagan sa ito na ba yung baka?
Oo. Oo.
Dagdagan ko dito na ko ha.
Oo, okay lang.
Tita, lakas ng tubig niyo.
Eh, binuksan ni Werdo rito eh. Hindi pala. Hindi, talaga nga na ang tubig dito.
Sa amin din, pag umaga walang yan.
Alam ko na yung kilos mo eh.
Hindi pa nawawala.
<laughs> Alam ko na yung kilos mo. <laughs>
Bakit?
Oo.
Nagkuha ko, gumawa ko ng lagayan, no? Kasi ano ko nga eh.
Alam na, alam na.
Nilalamas ko nga ito.
Tripod.
So yan tayo ay magagayat ng gulaman na nihanda ni Tita Au.
O, sige, ano dyan ang paggaget, no?
Ah.
Sige, tita, mamaya.
Handa tayo. Ay, maghahanda.
Para meron kang ano. Teka, tanggalin ko yung
Para daw meron din akong ano eh. Ako lang din naman ang gugulate na gugulate.
Parang ang tapang ng timpla.
<laughs>
Hindi, masarap yan.
Kasing itim ni Berdo.
Aba.
Ha, tita?
Kasing itim daw, tol.
Ah, okay lang maitim.
Kasing itim daw yun.
Ang importante mahalaga.
Ang importante, matigas.
Ayan. Paghahanapan mo pa ba ang daddy? Tamame.
Yan guys.
Eh di ang sagwa niya, kung ang daddy ay maitim, tas ang loob ay maputi.
So, nandito naman tayo sa bahay ni Tita. Puntahan natin si Tita.
Parang kinloko.
Ayun mo kape mo. So weird. Ayun mo kape mo. Kape mo. Saan?
Abangan mo premiere
Pag mga tanday
Siyo nga.
ko, sinabi na sa'yo. So.
Pag mga tanday na daw.
Ay, tol.
Oo.
Edit mo yung sinabi ko.
Kasi ganun pa siya.
Edit mo yung sinabi.
Hindi, dalawa kayo eh.
Ah, wala akong sinabi.
Ah.
Iyakat mo yung kakat mo, ha?
Ganun pa siya.
Cut, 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 cut.
Kahit.
Ay, wala akong sinabi, ah. Basta si Tita, napakabait.
Ay,
Sa
Ay,
na lang ni
personal.
may bawi oh.
Kuya sa doon.
Sa personal, para may ibig sabihin doon.
Napakabait na sa personal kasi napakaganda pa.
Bakit?
Ayan.
Pag hindi sa personal, hindi mabait.
Hindi nakikita niya, Tita, sa live mo.
Salita ka, magsalita ka,
Hindi ko po alam.
Tama, hindi
magliwanag ka.
Hindi ko po alam, Tita.
tama.
Teka, teka, teka. Teka, teka. Ayan po, sinasala na po ang gulay.
Kasi stricta si Tita O sa live, gawa ni Berdo.
Oh!
Mas maganda kung doon, mas malaki ang mga boy.
Ayan. Ayan. Dumating kami dito kay Tita O. Ayan. Ang daming mangga. Ayan.
Meron pa, sa taas.
Saan?
Dati.
Ah, ay, oo nga. May saging pa nakabitin. <laughs> Sinakal na yung ano. Wow, may ano sila.
Hindi na hinog. Dapat na kinulog niya eh.
Pamahiin.
Kung kinulog niya malang sa sako yan, hinog na yan na yun.
So, ayan, mayroon akong dalang ano, binurong mangga. So, dadagdagan natin. Ayan, marami namang mangga si Tita O. So, ating dadagdagan kahit isa lang. So, yan. Ayos na yung ano, coffee mate.
Okay.
<laughs> Coffee jelly.
Ay, putang ina mo! Buwisit ka talaga! Buwisit! Kala ko kung totoo na eh. Buwisit talaga tong lempak na ito. Ang ina mo eh.
Pagkakasakit sa puso.
Ang bagal ni Rose.
Kuya,
Laglag. Ayun, baka kasya yun.
Hindi, buksan mo nga yung ano.
Alin?
Ah, try mo nga, try mo.
Ay, naku, baka meron tong ahas.
Thank you. Susay, nasa bus station. Sisi Sai. Sabi ni ano, ng Mami May, sawa na daw siya sa puti, kaya sa itim naman.
Ayun, andito pala sa mga naka-tabo.
Hindi makita yung ano, takip ng kaldero.
Sige, Mami, akin na lang.
Sipag niya, no?
Minsan lang to.
Mami!
Sa isang taon.
<laughs>
Sa bahay nga, hindi ako nag-uugas.
Oo, tapos bigla.
Ayan, nakaluto na si Sue ng isang tilapiyang napakalaki. Ayan. O, di ba? Pero wagkat mo na ano, dalawang beses ang muntik na banlian.
Pangalan mo na lang lahat. Ano lalagay?
Nabanlian na si Sue! Tingnan natin yung aking niluluto. Ayan. Nagtatoppings na.
Tatulong ano?
Wala pa akong tulog yan.
Ah, ngayon ba yun? Malamang kasama nga Mr. D.
Kain na kayo mangga.
Ate Army!
Tingnan natin ang iniihaw ni Jose. Yan, nag-iihaw si Jose ng ano, liempo.
Sarap ihawin.
Comment ka,
Yung cassava cake, kaya dito na natin niluto kay Tita O kasi nasira yung aking oven. So, hindi ako ngayon makakapagpa-order kasi sira ang aking oven. So, ayan, luto na ang tilapia. Apat na tilapia itong malalapad na matataba. Ayan.
Tilapia malapad at mataba.
Ang
Saan pa
Mataba na,
sarap-sarap nito.
kayo?
Sisip-sipin daw ni ano ni Sue yung mga palikpik. Tamis ka ba?
Oo. Pag natikman mo, hindi mo na makakalimutan.
Yabang mo. Oh, hindi na.
Hindi mo talaga makakalimutan pag naghanap ka ng CR dyan mamaya. Sabi ng huwag daw muna ang
Galing mo paghiwa.
Oo. Ako pa.